Balita po naman pang consumer at kalakalan, posible hong bumigat sa bulsa ng mga consumers ang singil sa kuryente sa susunod na due date. Ay oo naman. Yan nga po'y kahit na sinuspinde ng Energy Regulatory Commission ang Wholesale Electricity Spot Market o WESM sa gitna po ng pagsipa ng presyuhan ng kuryente sa merkado. Ang WESM nga ang trading platform ng kuryente sa Pilipinas at pinaguhugutan po ng dagdag na supply ng mga power distributors. Paliwanag po ng ERC, hindi sakop ng suspensyon ang mga price spike sa gitna po ng sunod-sunod na yellow at red alert status sa Luzon at Kabisayaan. Kaya naman papatong pa rin daw ito sa susunod na billing period.
Isinisisi naman ng vegetable traders ng Benguet ang malawak na diferensya ng farm gate at retail price sa pagpapasa-pasa sa gulay sa Metro Manila. Sabi ng League of Associations La Trinidad Vegetable Trading Area, halos wala namang patong ang mga lokal na middleman na nagdadala ng produkto ng magsasaka sa trading post mula sa Benguet. Yun nga lang, pagsampa sa Metro Manila, may patong na kaagad ito. Depende sa gasto sa gasolina at kung magkataon pang may nangongotong sa pagde-deliver. Mula sa bagsakan, pagpapasapasahan na ito ng mga vendor hanggang sa makarating sa retail. At dito raw sa pasahan na nagpapatong-patong ang dagdag ng kada vendor sa presyo ng mga gulay. Kaya naman pagdating sa retail ay halos triple na nga ang presyo ng gulay kumpara sa farm gate price nito.
Ang problema po ay dyan po sa Metro Manila because of the presence of several layers, yung paglipat-lipat from one vendor to another hanggang sa makarating sa consumer. Eh, yung nabilang po namin, nagre-range ng 7 to 9 transfers yung gulay. And in every transfer, dagdag presyo, bawas quality.
Yan ang tinig ni Agot Balanoy, tagapagsalita ng League of Associations La Trinidad Benguet Vegetable Trading Areas Incorporated.
Nanganganib po namang lumiit ang kabuuang pong ani ng palay sa Pilipinas dahil po sa pagsipa ng presyo ng pataba. Sabi po yan ng Asian Development Bank, posible itong lumiit ng 2% mula 2022 hanggang 2025. Natulak daw ho kasi ng gera sa pagitan po ng Russia at ng Ukraine ang presyo ng fertilizer. Isa ang Russia sa pinakamalaki pong exporter ng phosphorus fertilizer. Pero itinigil nito ang pag-export mula po noong pumutok nga ang gera noong taong 2022. Nagbabala din pong ADB na posibleng sumipa ang presyo po ng bigas sa bansa na higit sa 8% ngayon taon hanggang 2025, nasaan ka na 20 pesos na bigas.
Umakyat naman sa 5.9 billion pesos ang pinsalang iniwan ng El Niño sa agrikultura. Base sa datos ng Agriculture Department, nasa 3.1 billion pesos o higit kalahati ng kabuuang halaga ang pinsala sa palay. Sa kabila naman yan, tiniyak naman ng DA na nasa higit 2% Lamang ang mga taniman ng palay na apektado ng matinding tagtuyot. Lumalabas na 1.4% lamang ng inaasahang produksyon ng 9.2 million metric tons na bigas para sa dry cropping season. Umaasa naman ang DA na mas gaganda ang ani at produksyon sa ikalawang quarter ng taon.
Bahagya po naman bumaba ang utang ng Pilipinas noong Marso. Sa datos po ng Treasury Bureau, nasa 14.93 trilyon pesos ang balanse pa rin po ng utang ng Pilipinas itong Marso. Mas mababa yan ng 1.67% kumpara sa 15.18 trilyon pesos na naitala po noong Pebrero. Halos 70% kasi ng kabuuang utang ay hiniram po sa domestic sources habang 30% naman ang hiniram sa labas. Kaya kahit na ho bahagyang tumaas ang utang ng Pilipinas sa labas ng bansa, ito po'y nahila ho naman daw ng lumiit na domestic debt. Nakatulong din daw ho ang net redemption ng government securities para mabawi ang epekto po ng paghina po ng piso sa balanse ng Pilipinas. Inaabangan ngayon ng mga ekonomista ito pong galaw ng palitan po ng dolyar at ng piso kasi yan po'y may epekto sa ating utang panlabas.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.